Pinagtitripan ni Tato si kay Jonathan. Ano? Car! Lubak. Lakas ng trip. Kukunan natin yung video to hanggang doon sa gitna. Yun sila oh. Hintay na yung mga breakaway boys. Mga breakaway boys. Itong Burgan Gate guys. Nasa Burgan Gate na. Papasok Burgan Oil Field na yan. Hindi na pwede pumasok ng bike yan. So dito tayo pabalik. Ito lang palagi ang dulo ng rides namin. Grabe yung sinag ng araw, alas 6 pa lang. Naka 23 kilometers pa lang kami. Yan oh.
Ako kayo man man. Baka Jonathan. Okay, kuya. Ay, Kuya Nelson, tamo, rock rider lamang.
Yung mga breakaway boys oh.
Ano kabayan?
Nakatambay kabayan, bakit ang bilis-bilis yung kabayan?
Napadaan yata kayo.
Anong sekreto nyo? Ha?
Kain lang, kain, tulog.
Kahabol sa recovery, kabayan.
Ah, recovery.
Kain chapate, tapos makita si ano.
Eh, si Tato at saka si Jonathan, may sekreto daw sila pampabilis eh.
Jonathan. Ah.
Ay, nandun yun sa ano, sa kusina.
Nandun yun sa tubig, yun.
Dito sa kusina, kay Johan.
Si founder daw yung ano, si founder daw yung supplier.
Ah, alam ko na yan.
<laughs> Chalice.
Yung chalice yan, yung chalice eh, okay na okay.
<laughs> Ay. Si Sir Nelson, oh. Subaybayan yung channel niya guys. Daming pusit yan nakuha. <laughs> Yan si Joseph oh. Abangan yun, hindi pa yan nag-stop over simula kanina, ngayon lang.
Nauna na ako sa inyo sa Pahil.
<laughs> Nauna, nauna pala.
Naka-upload na ako.
<laughs> Kaya pala eh. <laughs> Yan. So tambay-tambay muna. Okay. Mamaya ulit. Let's go.